Mga marka ng chickenpox, 5 paraan ng paggamot sa mga ito. Ang bulutong ay isang sakit na mas karaniwan sa mga bata kaysa sa mga matatanda. Dapat itong dalhin sa iyong kaalaman na ito ay isang lubhang nakakahawang sakit na viral. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit ang mga pasyente ng bulutong tubig ay pinapayuhan na i-quarantine hanggang sila ay maging ganap na maayos. Ang bulutong tubig ay nailalarawan din ng lagnat at mga pantal, at sa ilang mga kaso, makikita rin ang mga batik. Bagamat ang mga pantal at batik ay kadalasang nawawala ng kusa pagkatapos nilang mawala sa sakit, may mga peklat ng bulutong tubig na malamang na manatili sa balat ng pasyente. Sa madaling sabi, ang bulutong tubig ay isang menor de edad na sakit na viral, ngunit maaari itong mag-iwan ng ilang hindi magandang tingnan na mga marka. Ang mga marka ng bulutong tubig na ito ay maaaring mula sa mga pulang batik hanggang sa tumaas na mga peklat at kadalasang tinutukoy bilang mga peklat ng bulutong tubig. Sa kabutihang palad, maraming mga pagpipilian, partikular na mga natural na remedyo sa bahay, ay magagamit sa iyo. Makakatulong sa iyo ang mga opsyong ito na gamutin ang iyong hindi magandang tingnan at hindi kasiya siyang mga peklat ng bulutong. Sa artikulong ito, titingnan pa natin ang parehong mga remedyo sa bahay na madaling magamot ang iyong mga peklat ng bulutong. Kaya, kung inaabangan mo rin ang pag-alis ng iyong matagal ng marka ng bulutong tubig, dapat mong suriin ang sumusunod na impormasyon ng maingat at lubusan. 1. Aloe vera gel. Ang peklat ng bulutong tubig ay ang markang iniwan ng sakit. Ang mga peklat ng bulutong tubig, o ang mga maitim na batik na nananatili sa balat kahit na nawala ang mga paltos na puno ng likido, ay isang nakababahalang bagay para sa mga taong dumanas ng bulutong tubig sa nakaraan. Karamihan sa mga paggamot sa pag-alis ng peklat, tulad ng operasyon at paggamot sa laser, ay hindi talagang matipid o madaling magagamit ng lahat. Sa kabutihang palad, mayroong isang madali at murang lunas upang gamutin ang mga peklat ng bulutong, at iyon ay aloe vera gel. Ang aloe vera ay walang alinlangan na isa sa pinakamahusay at pinaka-epektibong mga remedyo sa bahay na makakatulong sa iyong gamutin ang iyong mga peklat at marka. Maaari itong gamitin ng sino man upang makatulong na mabawasan ang pamumula, gayon din ang mga peklat, dulot ng bulutong tubig, sa kanilang balat. Ang aloe vera gel ay maaaring ilapat lamang sa balat upang gamutin ang hindi magandang tingnan na mga marka. Ang pinakamagandang bahagi ay ang sangkap na ito ay napakadaling makukuha sa bawat bahagi ng mundo.
2. Langis ng rosehip. Ang mga peklat na dulot ng bulutong tubig ay maaaring hindi magandang tingnan at maaaring pagmulan ng kahihiyan at psikolohikal na stress sa mga bata, pati na rin sa mga matatanda. Isa sa pinakamahalagang lunas para sa bulutong tubig ay ang pagtigil sa pangangati sa simula nito, at makakatulong ang paglalagay ng langis ng rosehip. Ang langis ng rosehip ay isang natural na lunas na puno ng mga antioxidant pati na rin ang mga bitamina. Ang mga bitamina at antioxidant na ito ay maaaring makatulong sa paglitaw ng mga peklat ng bulutong tubig. Ang langis ng rosehip ay isang natural, plant-based na langis na mahalagang nagmumula sa mga buto ng halaman ng rosas. Ito ay isang makapangyarihang antioxidant na naglalaman ng retinol, bitamina A, bitamina C, at bitamina E. Ang langis ng rosehip ay nasa loob ng maraming siglo at kilala na tumulong sa pagpapagaling ng balat at upang mabawasan ang hitsura ng mga peklat. Natuklasan ng isang kamakailang pag-aaral na ang paglalapat ng langis ng rosehip sa mga peklat ng bulutong tubig araw-araw hanggang sa 12 linggo o higit pa ay maaaring mapabuti ang kanilang hitsura, na binabawasan ang pamumula at pagkawalan ng kulay. 3. Baking soda. Ang mga peklat ng bulutong ay nag-iiwan ng mga pangit na marka sa katawan. Ang kulay ng balat ay nagiging pula o kayumanggi bilang resulta ng nasirang tissue. Kahit na mukhang flat ang balat, magkakaroon pa rin ito ng mga bukol. Maaaring isipin ng isa na ang mga peklat ay mawawala o mawawala sa kanilang sarili sa paglipas ng panahon ng walang anumang paggamot. Sa kasamaang palad, hindi ito kadalasang nangyayari. Kailangang gamutin sila ng isa. Kaya, kung dumaan ka rin sa bulutong tubig, kamakailan lamang, at mapapansin mo ang ilang hindi magandang tingnan na mga peklat na naiwan, maaari mong subukan ang isang simpleng lunas upang hindi gaanong malinaw ang mga ito. Gumagamit ang lunas na ito ng baking soda at medyo simple itong ilapat. Ang kailangan mo lang gawin ay maglagay ng baking soda sa isang piraso ng malinis na tela at malumanay na kuskusin ang apektadong bahagi. Iwanan ito sa iyong apektadong balat sa buong gabi bago mo ito hugasan sa susunod na umaga. Kung gagawin mo ito sa loob ng ilang linggo o buwan, dapat mong mapansin na ang mga peklat ay hindi gaanong nakikita o nawala.
4. Lemon juice. Ang mga peklat ng bulutong ay maliliit at patag na pagsabog na karaniwang lumilitaw bilang pula o kulay rosas na bahagi sa balat ng isang tao. Kapag lumipas ang mga pagsabog na ito, maaaring magkaroon ng maliliit, patag, kupas na mga batik, na kilala bilang mga peklat ng bulutong tubig. Ang mga peklat na ito ay maaaring magsimulang mawala o maging hindi gaanong kapansin-pansin kung regular mong nilalagyan ang mga ito ng lemon juice sa loob ng ilang buwan. Bagamat maraming paraan upang maalis ang mga peklat ng bulutong tubig, ang lemon juice ay kabilang sa pinakasimple at pinakamabisang lunas. Ang lemon juice ay maaaring mapabuti ang hitsura ng iyong mga peklat sa loob lamang ng ilang buwan. Lemon juice ay mahusay para sa pagbabawas ng pamumula at pagkawala ng kulay. Dapat mo ring tandaan na ang lemon juice ay naglalaman ng bitamina C, na maaaring magbigay sa iyo ng maganda at kumikinang na balat. 5. Langis ng niyog. Ang niyog ay lalong nagiging popular sa mundo ng culinary, gayon din sa pangangalaga sa balat. Sa nakalipas na mga taon, ang langis ng niyog ay naging isang karaniwang sangkap sa iba't ibang mga produkto ng pangangalaga sa balat tulad ng mga sabon, lotion, at moisturizer. Ang langis ng niyog ay kilala bilang isang malakas na moisturizer at ginamit sa paggamot ng mga problema sa balat tulad ng eczema o tuyong balat. Ang langis ng niyog ay may mga katangiang nakapagpapagaling at antibacterial at isang karaniwang sangkap sa maraming tradisyonal na mga produkto ng pangangalaga sa balat at maraming iba pang mga recipe sa iba't ibang mga lutuin. Ang langis ng niyog ay mahusay din para sa iyong balat at maaaring makatulong na mabawasan ang hitsura ng mga peklat na natitira mula sa bulutong. Kaya, huwag hayaang abalahin ka ng mga peklat ng bulutong iyon sa buong buhay mo. Ang langis ng niyog ay may mga kilalang katangian para sa epektibong paggamot sa mga peklat ng bulutong. Hindi mo kailangang pumunta para sa anumang mamahaling laser therapy session upang mabawasan ang mga peklat. Maaaring gamutin minsan ng langis ng niyog ang iyong mga peklat ng bulutong tubig sa parehong paraan na ginagawa ng laser therapy. Conclusion. Ang mga marka ng bulutong ay karaniwang problema, lalo na para sa mga bata at kabataan. Maaari kang magkaroon ng mga marka ng bulutong tubig sa iyong mukha o anumang bahagi ng iyong katawan. Ang mga markang ito ay kadalasang sanhi ng pangangati, pagkamot, o iba pang impeksyon sa balat.
Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.